Alam niyo mga kapatid, eto, papakita ko sa inyo ang milagro, ang kapangyarihan ng Diyos na daladala ng Biblia. Basahin natin ang dose sais ng awit, kapatid na Daniel.
Ang mga salita ng Panginoon ay mga dalisay na salita, na gaya ng pilak na sinubok sa hurno sa lupa, na makapitong dinalisay. Iyong iingatan sila, O Panginoon, iyong pakaingatan sila mula sa lahing ito magpakailanman.
Ang Biblia po na kinasusulatan ng salita ng Diyos, nag-i-exist dahil iniingatan ng Diyos, sabi ng Salmo ni David. Ang mga salita ng Panginoon ay mga dalisay na salita, gaya ng pilak na sinubok sa hurno sa lupa. Napakadalisay ng salita ng Diyos. Parang pilak na sinubok sa hurno, parang ginto. Alam niyo, yung ginto para maging purong-puro, inaapuyan ng inaapuyan niya, gaya rin ng pilak. Naaalis yung mga dumi. Pagkaya ni inapuyan ng inapuyan. Ganun ang salita ng Diyos sa Biblia. Parang uh, pilak na sinubok sa hurno sa lupa, na makapitong dinalisay. Ang sabi sa Biblia, iyong iingatan sila, O Panginoon. Yung salita ng Diyos, kanyang iingatan yon. Iyong pakaingatan sila mula sa lahing ito, mula sa Israel, hanggang sa magpakailanman. Kaya ang Biblia, nakatawid sa napakaraming persecutions, mga kaaway, nakatawid ang Biblia, naingatan ng Diyos. Ang kamanghamanghang pagkaingat ay nanatili ang Biblia hanggang ngayon sa halos nakaraang ah, apat na libong taon. Maraming kaaway, maraming mga tumututol, nakatawid siya ng nakatawid hanggang naging popular siya sa lahat ng aklat na naririto sa lupa, sa planeta mundo. No? Naingatan siya ng Diyos. Ang patunay na naingatan siya, mga kapatid, ano? Yung isa diyan ay yung Dead Sea Scroll.
Ang Dead Sea Scrolls po na tinatawag ay mga libro na nakita doon sa malapit sa dalampasigan ng Dead Sea, yung tinatawag na dagat na patay. Ano? Ah, meron po roong apat na pong mga palayok at saka mga tapayan. Ang tapayan yung earthen jars, mga parang palayok na gawa sa, sa putik, ano? Nakalagay po doon ang mga ibang libro ng Biblia, gaya ng libro ni Propeta Isaias, no? Na ang mga nakasulat dito sa mga kopyang ito ng Biblia, ng ibang aklat ng Biblia, ay nakasulat sa Grego, sa Hebreo, at saka sa Aramaiko. Ito po'y ginawa mga apat na raan taon bago ipanganak sa laman ang Panginoong Hesukristo. four hundred years before Christ. So itong mga kopya ng Bibliang ito, mga aklat ng Biblia, ngayong panahon natin, nasa mga dalawang libo limandaan taon na ang edad nito. Nakasulat ito po sa mga balat ng hayop, no? Ah, leather scrolls ang tawag nila. Itong Dead Sea Scroll. Natuklasan ito noong nineteen forty-seven. Pero ito ginawa at itinago ah, apat na raan taon bago si Kristo, bago pinanganak Panginoong Hesus. Tinago nung mga nag-iingat, nilagay sa mga tapayan, natuklasan noong nineteen forty-seven, hanggang ngayon buo. No? Kaya lang napakarupok na po, halos ano na po, halos nagkakadurog-durog na, pero nakakapagtaka, buo yung aklat ni Propeta Isaias. Ayan o, makikita niyo po, ang aklat ni Propeta Isaias halos buo pa. At yung mga nawawalang letra, nadugtong-duktong nila para mabuo, maitranslate sa ating panahon. Hindi ho ba pag-iingat yan, ano? Kasi kung hindi na ingatan yan, maaaring hindi na makita yan, madurog na yan, et cetera, no? Pero nakakamangha, napagkikita, nadiskubre, at meron pa pong uh, ibang mga manuskrito na natagpuan sa ating panahon para patunayan talaga ang Biblia ay totoong galing sa Diyos.